Muna yung mga banggitan sa J J Auto Works Garage. So, Boss John! Boss John, no? Boss Michael! Ah, symbol siya kuan bay kanang sa hmm, turbo ni siya sa unsa ni nga unit pay?
Boss Boss James lang sakalam. Tukidi lang.
Tokide? Grandia?
Tukidi, Grandia.
Grandia gyapon. Dulong ta sa shop karon no kay uh, atong sakyanan medyo seven years na gyud siya na kada adlaw na to gamit hatod sa mga bata estudyante. Karon uh, mapansin niyo kabayan, pag start nako aning buntag, so medyo tingog na iyahang drive belt, diba? Pansin niyo, pakinggan niyo. O di ba na napansin niyo medyo naay tunog no? So pag start na to sa buntag mao na siya nga tingog. Pero taud-taud na mawala na na siya kabayan, pero ang uh, pinaka-main na nato ilisan na na is yung katong drive belt kani. Ang component sa drive belt mo to siya sa camshaft, dan sa aircon, daghan na siya dala sa pulley, alternator, mao na siya nga drive belt, daghan na siya component. So mao na siya kinahanglan nato ilisan kay atong sakyanan medyo seven years na siya. So ipa-check po nato ni mga brake shoe, under chassis ani, ball joint, rack in, tie rod in, ipatanaw nato karon. Kay uh, takaw na gyud siya sa maintenance pagka itong sa anong sakyanan moabot ng mga seven years. So unsay pinakamayo buhaton nato ani, uh, ipa-check nato sa mechanico para kung unsa may mga kailangan ilisan atong ilisan para naatas dalan wala tay problema to sa adlaw-adlaw nga maghatod sundo sa mga anak pa. J J Auto Works Garage, ingani itong nabutan kada adlaw no, gatapok ang mga van. So maayo hanas gid ni sila diri magpuni sa mga sakyanan. Gipabrihan gid dayon nako ang brake drum. So nakita nato nga medyo hinis na gyud ang brake shoe. Kailangan na gyud nato ning ilisan uh, left and right kay para atong pagpreno. Um, mao ning component sa steering. So sa baba ni siya nga part. So karon nang sa taas na pod nga part sa steering mo na pod ang gitanggal ni Boss John. O napansin nato, di ba, o diya o ipit kay siya no kay nagwiring, pero karon na nagitanggal na niya o kana mao na siya ang gitawag nga cross joint kato bitawng gagmay. Kita nila kini mo na siya gagmay nga cross joint. So mo na kailangan ilisan kay banha na siya, muliko ka sa kaliwa, muliko ka sa kanan, mo na siya banha. So mo na gilisan ni Boss John. Grabe pinukpukay ni Boss John ani kay gahi kay tanggalon ron.
Muna yung mga banggitan sa J J Auto Works Garage. So, Boss John! Boss John, no?
Boss James.
Boss Michael. Ha?
James.
Symbol siya kuan bay kanang sa hmm, turbo ni siya sa unsa ni nga unit pay?
Boss James lang sakalam. Tukidi lang.
Tokide? Grandia?
Tukidi, Grandia.
Grandia gyapon. Damage siya no.
Ungot. Kargado sis.
Kini ray, kini ray gipalitan nino kini.
Isabel. Oh, kana lang.
Hmm. Ngayon ni maintenance no, maabot ang mga seven years mo sakyanan ba. <laughs>
Masyado. <laughs>
Kaya na kay pangayon.